Sapagkat uh, tayo po ay uh, patuloy po na iniingatan po no, ng ating Panginoon sa likod po ng matinding mga pagsubukan po ngayon sa ating bansa o sa bawat isa sa atin. At uh, nakita ho natin, mga kapatid, kung <clears throat> paano po uh, nangyari ang uh, mga uh, lindol, no? Lahat po ay uh, talaga hong Luzon, Visayas, Mindanao na, lahat po, no? So, in spite po sa ating mga naranasan pong ito, ay uh, dapat mas higit at lalo tayong magpakasipag uh, sa gawain po, no, ng ating Panginoon. Sapagkat wala naman po talaga iba tayong uh, pupuntahan o atin pong uh, uh, bigyan po ng uh, ng uh, kalunasan ito ang ating mga problema at suliranin, kundi po walang iba ang ating Diyos na buhay, na siya po magbibigay sa atin ng uh, pag-iingat at patuloy po na magligtas sa atin sa mga bagay o sa mga nangyari pong